Samantala, patuloy ang suporta ng militar sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa harap mismo ng Pangulo na kanilang Commander-in-Chief, pinagtibay ng Council of Sergeants Major ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang katapatan sa saligang batas. Ang detalye sa report ni Harley Valbuena.
Be the carriers of clarity in a time of confusion, the guardians of solidarity in time of noise and polarization. Huwag tayo magpapadala sa ingay ng kasinungalingan.
Ito ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa traditional dinner ng Council Sergeants Major ng Armed Forces of the Philippines sa Malacañang. Ang Sergeants Major Council ay binubuo ng senior enlisted members ng AFP na nagsisilbing advisory body sa mga panuntunan sa enlisted personnel tulad ng pagdidisiplina, training, pagpapataas ng moral, at welfare o kanilang kapakanan. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na sa panahon ng mga pagsubok, nananatiling matatag ang Republika dahil hindi nagpapatinag ang mga sundalong tagapagtanggol nito.
Despite these waves of changes, your purpose remains unchanged: to uphold our Constitution, remain loyal to the Republic, and to protect all Filipino citizens.
Kaugnay dito, pinayuhan ng Pangulo ang militar na tumindig para sa katotohanan sa harap ng pagkalat ng mga maling impormasyon na naglalayong lumikha ng pagkakawatak-watak. Ang konseho naman ng AFP Sergeants Major, pinagtibay ang katapatan sa Commander-in-Chief at tiniyak na mananatili silang apolitical o hindi nakikialam sa politika.
We reaffirm our pledge of unwavering allegiance to the flag, to the Constitution, and to the duly constituted authority, and that is you as our Commander-in-Chief, sir.
Pinasalamatan din nito ang Pangulo dahil sa pagtataas sa 350 pesos sa daily subsistence allowance ng militar na ayon naman sa Commander-in-Chief ay nararapat lamang.
Sa dami ng mga pinapagawa natin sa tropa natin, siguro naman hindi na nila kailangan na alalahanin yung ganitong klase na allowance.
Nag-enjoy na po kami dun sa 350. Malaking tulong po sa mga kasundaluhan.
Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.